Hello, hello mga kalutong bahay! Ako nga pala si Cheska, OFW dito sa Malaysia. Ngayong araw ay magluluto kami ng Kapampangan sisig. Una natin gawin ang paglilinis ng maskara ng baboy. Kailangan natin itong linisan ng mabuti bago natin ito pakuluan. Lagyan ng pamintang buo at asin at pakuluan sa loob ng 30 minutes. Lagyan ng takip at hintayin kumulo. Habang kumukulo, baliktarin natin ang ibang parte nang sa ganun pantay-pantay ang paglambot ng karne. Pag ito ay malambot na, ating tanggalin at magsimula na tayo magprito. Sa pagpiprito pala, medyo struggle lang ito kasi ito ay tumatalsik at medyo delikado sa mantika. Pagkatapos iprito, tanggalin natin at palamigin at simulan natin ang paggagayat. Dito sa paggagayat, medyo struggle lang dito kasi may mga parte na matitigas. Ihanda na rin natin ang ibang rekado tulad ng sibuyas, sili at kalamansi at higit sa lahat, ang atay ng manok. Matapos gayatin ang mga rekado, ito ay pagsama-samahin at haluin mabuti. Dahil sisig Kapampangan siya, ang atay ang magiging mayonnaise nito. Ang atay ng manok ang magbibigay ng masarap na panglasa sa ating Kapampangang sisig. Dagdagan lamang ng kaunting asin base sa inyong panglasa. At huwag din natin kalimutan ang siling berde. Haluin mabuti ng pantay-pantay ang distribution ng lasa niya. At ngayong araw din pala ay may 40 katao kaming pa-order, kaya ito naghanda na rin kami ng mga kanin at nilagyan din namin ng itlog sa ibabaw. Araw-araw ganitong ginagawa namin at araw-araw din iba-ibang putahe aming niluluto. Amin itong binebenta sa halagang 12 ringgit, katumbas sa 130 pesos per tube. Kung gusto nyo matikman ang aming lutong bahay, direct message lang sa aking Facebook account, Francis Leyco. At natapos na ang ating Kapampangan sisig with rice and egg. Maraming maraming salamat po sa suporta at sa inyong mga orders. See you again!